So, pagdating naman nga dun sa fulfillment at saka sa saya, ano yung perspective mo naman sa saya?
So yung sa saya is yung getting the output of something na inintend mo na ganun yung way or yung journey to get that output.
Mm.
Kasi ako, very structured person ako. So parang to achieve this output, naka-structure na yan sa mind ko eh. Kung ano yung step 1, step 2, or kung may mas skip man na steps, as long as yung way ko pa rin yung nasunod, or yung in essence yung output pa rin na yun yung nasunod, that's where I found joy.
Mm. Mm. Mm.
Is to see the results of what I'm doing.
Tsaka kasama din dun siyempre dun sa process na yun may struggles at saka mga lungkot at stress dun, eh, 'no? Oo.
Oo, dapat yung mga bagay na yun anticipated talaga yun eh.
Oo.
Na parang may mga holdbacks talaga na, okay, pwede tayong ma-delay because of this problem, pwede tayong huminto, or pwedeng mawalan na yung possibility na ma-achieve na yung output because of this problem.
Mm.
So, dapat laging anticipated yun. And pag na-achieve na yung output, dun ko nakikita yung saya.
Totoo. Mm, totoo.